May ibigay ulit sa atin to, guys. Magpapansin tayo sa kanya. Sundan natin siya, baka bigyan tayo. Hello! Hello! Iniiwasan niya ako. Uy, lumapit. Ba't kaya siya lumapit? <laughs> Ay, bibigyan ako ng brr patapim, oh. Wow, thanks! Rainbow brr brr patapim. Oh, ayan, tabi kayong dalawang brr brr patapim. <laughs> Guys, may mythic Tirgaloni Watcher Mulaney. Kaso napakabigat at ang daming umahabol sa atin. We're under attack! I need to find a way. Ay, nalaglag ako! Anyari, bangin na pala yun. <laughs> Sayang naman yung mythic, guys, pati ko nakuha yun. Sige na, magpahinga na kayo. Akin na to. Ibigay nyo na sa akin to. Ilalaglag ko to eh. <laughs> Napakabigat talaga, di ako makatakbo. Patintero to ah. Mag-isa lang ako, ang liit-liit ko laban sa inyong tatlo. Napakadaya. Ibigay niyo sa akin to. <laughs> Sayang naman yung mythic. Cappuccino, wait lang, wait lang, wait lang. Lapit na ako sa finish line. Konti na lang eh.